Nakidnap tayo! Oh my gosh! Naiiyak ako! Oo, paano iyak? Paano iyak? <laughs> Ganon. Toy, bigay nyo nga sa akin yung mga pera nyo dyan, dali. <laughs> Ito na lang pera ko, kuya. Seryoso. <laughs> Legit nga. Ikaw, baka may pera ka pa dyan. Hala, wala na rin akong pera, Teo. Kakakain lang natin ng Unli Wings kanina. Dapat nga mag 1, 2, 3 tayo sa jeep, di ba? <laughs> Oo nga pala. Buti na lang kinidnap tayo ni kuya. Nakalibre tayo pamasahe. <laughs> Kuya, ba't kami yung kinidnap mo? Oo nga, kuya, dami-daming tao. Ba't kami pa pinili mo? Uy, sana all pinili. <laughs> Te, what if patayin tayo ni kuya? Hindi pa ako pwede mamatay. Hindi pa ako naka-crash back ni... Uy! Eme lang. Uy, kuya, saan mo kami dadalhin? Huwag na kayo maraming tanong.
Hala.
Manahimik kayo dyan, ha?
Eh, nagalit na.
Hala, ganyan kamot yung mga type ko. Yung mga bad boy. Bad boy! <laughs> Te, may joke ako. Oh, go, go. Anong tawag mo sa hayop na wala lang? Ano yon? Lion? <laughs> Kuya, kasali ka din dito. Dali, may joke ako sa'yo. Talaga? Ah, sige, sige, ano joke mo? Anong pagkakamali yung nagawa ng nanay mo? Ano? Eh di ikaw. <laughs> Bumaba na nga kayo dalawa.
Ay, hala, lagot ka, umiyak na. La, joke lang naman eh.
Oo.
Hoy.
Ano yun?
Kidnap to.
Kidnap! Kidnap! Mukha ba akong kid para kidnapin ninyo, ha?
O, eh di Lola Nap. Lola Nap to.
Ano sabi mo, Lola Nap? Aba, nanggigil.
Halika dito.
Aray! Aray ko! O sige, subukan niyo lumapit. Huwag kayo makukulit. Ah, pasaway talaga kayo. Gusto niyo talaga mapalo, ha? Mm. Sige, eto ka. Mm.
Aray!
Ah, isa ka pa. Kala mo talaga makakatakas ka sa akin. Mm. Ah! Makukulit kasi talaga kayo, eh. Nanggigigil ako talaga sa inyo, eh. Sino ba talaga kayo, ha? Sagot!
Kidnapper po.
Aba! Sumasagot-sagot na kayo, ha? Mga bastos talaga kayo, ha?
Sabi niyo po eh.
Magsalita ka ba? Ano, malayo pa ba tayo?
Malapit lang po.
Malapit lang pupunta natin. Ay, bakit nagkotse pa? Pwede naman tayo sumakay sa jeep. Pwede naman tayo maglakad. Naku, mga kabataan talaga nga naman, eh, napakatamad. Alam niyo, ng kabataan namin, inaakyat pa namin yung bundok, nilalangoy pa namin yung dagat para lang makapunta kami sa paroroonan namin. Ano, dito na ba tayo?
Opo.
Hala, sige, maglinis. Oh, may dala akong walis tambo. Magwalis ng sahig. Nako, may gagawin ka. Mag-floor wax ka ng sahig. Diyos ko, napakalikabok. Walang tatamad-tamad dito, ha. Saga, kilos!
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ay, hindi. Okay. O, sige po.